Kinabukasan, binalikan namin si Joemil at ang kanyang girlfriend na si Luis para samahan sila sa kinaroroonan ni Mang Roland.
Kuya? Kumusta po? Kilala niyo po ako?
Sir, kayo pala. Opo. Kumusta na po kayo? Magandang umaga po, madam.
Okey lang po. No, naalala niyo pa po ako? Alam niyo pa po yung pangalan ko?
Opo. Opo. Eh, kaya nga po kahapon nag-decide na ako nung may nagbalita kasi sa akin na napanood nila yung aking ano sa T V.
Tagal ko po kayong hinanap, ah.
Nag-decide ako na magpakita dito. Eh, nabalitaan ko po na hinahanap daw po ninyo ako at kayo nasa Nueva Ecija.
Opo, pumunta po kami ng Cabanatuan pa.
Kayo po ang aking inaalala, masyado na kayo naabala.
Hindi, okey lang po.
Ako po labis po na taos puso nagpapasalamat po sa inyo.
Naalala niyo pa po yung picture niyo, yung pinicturan ko kayo?
Opo.
Sabi niyo po half body lang kasi may dala kayong sako, ano?
Opo. Ang sama pala na itsura ko na.
Hindi po, malabo na po talaga 'to.
<laughs>
Ba't po inano niyo yata yung balbas niyo?
Balbas niyo po.
Tinanggal ko po dahil nung minsan napadaan ako sa isang sasakyan, may salamin, na, nagulat ako, natakot pa ako sa sarili ko.
Ang dami pong naghahanap sa inyo. Yung pong istorya niyo, kumalat po yan sa buong mundo.
Ano
Oo nga po.
Ang dami pong humahanga sa inyo, ang dami pong gustong tumulong.
Ako, maraming maraming pong salamat sapagkat sa akin pong paglalakad, napakarami ko pong nakita, naging kaibigan, na sana mabigyan din ako ng pagkakataon upang sila akin din pong ma-, ma-, mabahaginan ng
Okey po ba sa Opo. Ganun po, ganun po yung balak natin.
tulong na mapapamahagi po sa akin.
Kami pong dapat magpasalamat sa inyo dahil marami po kayong na-inspire na, na tao, hindi lang po dito sa Pampanga, hindi lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, pati mga kababayan nating O F W na, na nagme-message din.
Opo.
Gusto, gusto po nila kayong tulungan eh. Plano po talaga ito ng Diyos, naniniwala ako.
Ako rin po.
Dahil walang ibang matutuluyan si Mang Roland, pansamantala muna siyang kinupkop ni Joemil.
Baka kayo nga daw po si, si Jesus Christ na, na kumatok sa puso ng nakararami para paalalahanan sila kung gaano kadakila yung Panginoon.
Ipinabasa rin ni Joemil kay Mang Roland ang ilang comments sa ginawa niyang blog.
Masaya, nagugulat sapagkat hindi ko sukat akalain na yung Maikling kwento lamang na yun, ngunit katotohanan ay marami palang nakabasa.
Para makalikom ng tulong kay Mang Roland, in-upload namin sa aming Facebook fan page ang larawan ng pagkikita ni na Joemil at Mang Roland. At ang larawang ito nakatanggap ng mahigit sampung libong likes at libo-libong shares at comments.